Yung Muslim ang nagpupunta sa Mecca taon-taon upang makahipo lang man sa itim na bato, makahalik nito at mapaikutan ito. Pero isa sa malaking tanong, bakit ang Islam, isang relihiyon na umano, tinanggihan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan? Ngunit isa sa banal nilang kagawian ang makahalik man lang sa itim na bato na ito'y Diyos-Diyusan ng mga pagano noon sa Arabia. Dahilan kung bakit si Senador Robin Padilla ay naging Muslim ay ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah.
Robin Padilla o sa pangalang Muslim ay Abdul Aziz. Sino nga bang hindi nakakakilala sa kanya na alam ng marami na matagal ng panahon nang siya ay yumakap sa Islam at ang dahilan ng kanyang pagmumuslim ay
Ba't ako nag-Muslim? Kasi sinunod ko yung Biblia eh. Sabi ng Biblia, mahalin mo ang nag-iisang Diyos. Sa Islam, itinuturo yung iisa lang ang Diyos. At kailanman, siya lang mag-isa.
Ngunit ito ang malaking revelasyon na ating pag-uusapan na nakapost sa social media sa Born Again Living Hope Holy Ministries of Jesus Christ International. Ating sisilipin ang sinasabi patungkol kay Allah sa relihiyong Islam na ang sabi nito, Warning to Muslim, Allah is Satan. Totoo ba ito? Atin itong himay-himayin, mga kaibigan. Alam nyo, nakakagulat talaga na aral ng Islam. At hindi alam ito ng karamihan. Bakit? Kahit daw ang isang tao ay mamamatay tao, basta siya Muslim, dadaan man siya sa apoy ng impyerno, siya ay maliligtas pa rin.
So papaano yung mga Muslim na mamatay tao, mga terorista? Ligtas din ba sila? Kung ang pinag-uusapan dito ang pagpasok sa paraiso, lahat ng Muslim makakapasok sa paraiso. Ano man ang nagawa niyang kasalanan sa mundong ito. Ang mga Muslim na pumapatay ng tao na walang hustisya, ang mga Muslim na sinasabi ninyong terorista, ang mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, umiinom ng alak, naninigarilyo, nambababae, lahat ng kalokohan, kanyang ginagawa, siya ay dadaan muna sa impyerno para pagdusahan niya ang lahat ng kanyang nagawang kasalanan na hindi niya naihingi ng tawad. Pagdudusahan niya yon sa impyerno. At pagkatapos niyang pagdusahan yon, ay pupunta na siya sa paraiso.
So, yan, no? Nakakagulat talaga na aral sa relihiyon ni Muhammad na Islam, mga kapatid. Imagine kung ang isang taong makasalanan, basta siya ay makagawa ng uh, kasalanan, no, anong sabi niya? Uh, dadaan umano sa apoy ng impyerno, pero may kaligtasan. Ibang-iba talaga sa turo nating mga Kristiyano dahil para sa atin, ang impyerno ay eternal damnation. Sa Catechism of the Catholic Church, ito ang mabasa natin sa numero ten thirty-five. The teaching of the Church affirms the existence of hell and its eternity. Immediately after death, the souls of those who die in the state of mortal sin descend into hell, where they suffer the punishments of hell, eternal fire. The chief punishment of hell is eternal separation from God. Yon, eternal talaga. Pero ang sa Islam, kung balikan natin si Ustadz Ryan,
So papaano yung mga Muslim na mamatay tao, mga terorista? Ligtas din ba sila? Kung ang pinag-uusapan dito ang pagpasok sa paraiso, lahat ng Muslim makakapasok sa paraiso. Ano man ang nagawa niyang kasalanan sa mundong ito. Ang mga Muslim na pumapatay ng tao na walang hustisya, ang mga Muslim na sinasabi ninyong terorista, ang mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, umiinom ng alak, naninigarilyo, nambababae, lahat ng kalokohan, kanyang ginagawa, siya ay dadaan muna sa impyerno para pagdusahan niya ang lahat ng kanyang nagawang kasalanan na hindi niya naihingi ng tawad. Pagdudusahan niya yon sa impyerno. At pagkatapos niyang pagdusahan yon, ay pupunta na siya sa paraiso.
at ito siguro ang tinutukoy niya na nakasulat sa Quran. May nabasa ako sa uh, Quran na uh, kinikilalang banal na aklat ng mga Muslim sa chapter three verse one hundred eighty-five, nadadaan sa apoy ngunit may kaligtasan. Ito, pag, uh, tingnan natin ang nakasulat sa chapter three ver, uh, verse one hundred eighty-five, ang bawat kaluluwa ay makakalasap ng kamatayan. At sa araw ng muling pagkabuhay lamang, tayo ay babayaran ng ganap.
At sino man ang inilayo sa apoy at tatanggap sa paraiso, katotohanan, siya ay matagumpay. Ang buhay sa mundong ito ay isa lamang pagsasaya ng kalinlangan, isang bagay na mandaraya. Yun ang sabi ng kanilang uh, Quran. Pero mas maganda yung English na translation, iba yung sa uh, Tagalog, mga kapatid. Kaya may mga uh, ibang site na una nagsabi si Allah ng mga Muslim ay iisa ra umano kay Satanas. Totoo ba ito? Balikan muna natin, mga kapatid. Yung Muslim ang nagpupunta sa Mecca taon-taon upang makahipo lang man sa itim na bato, makahalik nito at mapaikutan ito. Pero isa sa malaking tanong, bakit ang Islam, isang relihiyon na umano, tinanggihan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, ngunit isa sa banal nilang kagawian ang makahalik man lang sa itim na bato na ito'y Diyos-Diyusan ng mga pagano noon sa Arabia? Dahilan kung bakit si Senador Robin Padilla ay naging Muslim ay ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah.
Robin Padilla o sa pangalang Muslim ay Abdul Aziz. Sino nga bang hindi nakakakilala sa kanya na alam ng marami na matagal ng panahon nang siya ay yumakap sa Islam? At ang dahilan ng kanyang pagmumuslim ay
Ba't ako nag-Muslim? Kasi sinunod ko yung Biblia eh. Sabi ng Biblia, mahalin mo ang nag-iisang Diyos. Sa Islam, itinuturo yung iisa lang ang Diyos. At kailanman, siya lang mag-isa.
Ngunit ito ang malaking revelasyon na ating pag-uusapan na nakapost sa social media sa Born Again Living Hope Holy Ministries of Jesus Christ International. Ating sisilipin ang sinasabi patungkol kay Allah sa relihiyong Islam na ang sabi nito, "Warning to Muslim, Allah is Satan." Totoo ba ito? Atin itong himay-himayin, mga kaibigan. At ayon sa ilang Bible scholars, mga kapatid, na kung ikumpara daw ang uh, Greek, sa Revelation chapter thirteen verse eighteen, yung six hundred sixty-six, tatak ng halimaw, sa original Greek language, alam nyo, magkahawig sa Arabic sa pangalang Allah. Ito.
I first saw the Codex Vaticanus, I was literally shocked because I could read the text. It was Arabic. And as you, as I look at it, it had these, what, what thought these symbols, this and this in a very kind of circular way, you know. And then you had this symbol, all right? Now this is an Arabic word. You can film it and then ask any Arab, what is that word? Bism, in the name of. And this word, you can ask any Arab what that word is. Bism Allah, in the name of Allah, was on that badge that people put in their foreheads as John documented what he saw on the godly video. God showed him. And that will be the symbol of Islam, which is the two swords. That is a symbol in Saudi Arabia. It's a symbol of Islam from the eons of time.
Yon. Uh, kung ikumpara natin ang uh, Arabic at ang Greek, kapareho talaga, no? Una, sa uh, Greek, ito po ang tanda ng halimaw, six hundred sixty-six. Oh, ang tanda ng halimaw. Nasa Revelation chapter thirteen verse eighteen yan. At kung tingnan din natin, ikumpara ang pangalan sa Diyos na si Allah. Kaya naalala nyo yung debate namin ni Ustad Bashir doon sa Tagbilaran City. Inaamin niya yung uh, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, no? Pagsamba sa maraming Diyos-Diyosan noon, kasama na yung malaking itim na bato. So ito ang uh, Greek sa uh, itaas na bahagi, uh, six hundred sixty at six, so six hundred sixty-six. At ito naman ang Arabic sa salitang Allah ng mga uh, Muslim na tatag ni Muhammad. No? Una, oh yes, nirespeto natin ang bawat isang relihiyon. Pero kung talagang minamahal mo ang kapwa mo, eh yun naman ang utos sa ating Panginoong Hesus, di ba ba? Na love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as yourself.
Alam naman natin ang katotohanan na ang simbahang Katoliko ang nasa fullness of truth. Dahil ito ang nag-iisang iglesia na tatag ng ating Panginoon Hesukristo. Pero ang Islam ay lumitaw noong panahong itinatag ito ni Muhammad, at imagine, nakakatakot talaga ang aral na kahit gagawa ka ng anumang kasamaan, kahit pa patong-patong na ang kasamaan, ay talagang dadaan ka sa apoy ng impyerno pero may kaligtasan pa. Taliwas yan sa aral ng ating Panginoon Hesukristo sa Marcos Kapitulo nuwebe, versikulo kuwarenta y otso, na ang impyerno ay isang eternal punishment, mga kapatid. Ayon sa kanilang hadith sa Sunnah Musnad Ahmad Hadith number fifteen eight hundred sixty-six, itong mabasa natin, itong kinulayan natin. Then Allah takes a promise from them to obey Him. Then He will command them to enter hell. And who enters it will find it peace and cool. Abay, iba pala ang impyerno, ano? Ang impyerno ay may kapayapaan at maginaw ata. Oh. Yon ang na, nasa kanilang hadith yan. At ang hadith ay pangalawa yan sa sa Quran nila, mga uh, kapatid. No? So, yun, ah, uh, hindi matanggap lang sa mga kapatid natin na katotohanan, mga lalo na sa Islam. Una, di nila matanggap na ang ating Panginoon Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Di nila matanggap na ang ating Panginoon Hesukristo ay anak ng Diyos. Dahil para sa kanila, isang malaking pamumusong kay Allah na si Allah ay may anak. Pero pansinin ninyo mga kapatid, sa aklat, sa Banal na Biblia, si San Juan nakasama mismo sa ating Panginoon Hesukristo, kumain kasama sa ating Panginoon Hesukristo, naglakad kasama sa ating Panginoon Hesukristo, nangaral kasama sa ating Panginoon Hesukristo, at saksi. At nandun mismo sa cross, nang naipako ang ating Panginoon Hesukristo, ang lahat ng mga pangyayari ay kaniyang isinulat talaga sa banal na kasulatan, sa Biblia.
So, living witness si Saint John. Pero ngayon, tingnan niyo. Sa taong six hundred twenty-two, lumitaw si Muhammad. Si Muhammad na nag-claim na siya ay propeta, si Muhammad na hindi talaga saksi sa pangyayari na kung naipako ba ang ating Panginoon Jesucristo o wala. Pero, ayon sa kanilang Quran, hindi ang ating Panginoon Jesucristo ang naipako sa cross, ang naipako daw kamukha lang niya. Kaya may uh, kontrahan ang aral ng mga ustads kaugnay dito. Bakit? Dahil sabi nila, yung naipako ay si Judas daw. Kaya salamat tayo na yung mga kapatid nating nasa Islam na nabuksan ang kanilang isipan, may mga yumakap na sa tunay na pananampalataya at tumanggap sa banal na binyag. Yung iba na interview natin at yung iba ayaw nilang magpa-interview dahil di basta-basta pag ikay Muslim na yayakap sa simbahang Katoliko. Naalala niyo ba si yung ustads, yung imam na assist, nag-assist sa debate namin ni Ustads Barcelon? No? Yung imam na yan, yung ustads na yan na nag-assist sa amin sa debate ni Barcelon, di po ba? Anong nangyari? Yumakap sa simbahang Katoliko. Nagiging uh, kaanib sa Catholic Faith Defenders. Pero may panawagan at na, nakakatakot yung panawagan, lalo na ni Ustads Romas. Dahil uh, ang sino man umano na humihiwalay sa pananampalatayang Islam ay buhay ang kapalit. Kaya yung iba na yumakap, mga kapatid, ay ayaw nilang ma-interview. Yung iba naman na na-interview natin, uh, di natin pinakita ang mukha, no? So sa mga uh, gustong makapanood sa interview, nasa channel na natin yan, mga kapatid. So tinatalakay lang natin, di natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa Balik Islam at sa mga Muslim. Pero sino ba sa atin hindi gustong maligtas? Kaya nga ang ating Panginoon Jesucristo, sabi niya sa Juan labing-siyete labing-siyete, Sanctifica eius in veritate, sermo tuus veritas est.